Bye, mami! Bye! Yung misis ko yon, papunta na sa trabaho niya. Ako, papapogi muna ako. Gym muna tayo. Good morning mga kasosyo. Ngayong araw na to ay special. Meron tayong lakad. Sama ko kayo. Tara, let's go! Pero hintayin muna natin yung tropa ko, si Lance. Sunduin niya ako dito eh. Bro. Go! With Lance!
Basta.
Ang lakad namin ngayon ni Boss Lance, yung general meeting sa event naming MIAS, yung sinasalihan ng Carco tuwing summer. Yung malaking event ng mga tungkol sa kotse. Yan ang lakad namin ngayon. Kailan ba yun, boss?
Sa April 4 na yon, hanggang April 7. Nandoon kami. Talagang tinututukan namin ng maigi tong event na to kasi every year talagang patindi ng patindi to eh. Talagang padami-dami ang mga tumatangkilik sa event natin na to.
So, sa April, bisitahin nyo kami doon sa World Trade Center. April ano?
April 4 to 7.
April 4 to 7. Nandun kami buong araw.
Ng 10 a.m. to 10 p.m.
World Trade Center.
Masaya ron.
Nandun yung booth ng Carco. Nandun din kami lahat. Kita-kita tayo ron. Kakain muna kami ni Boss Lance.
Nakita.
Yan yung event. So, exhibitors kami. Meron na ako isang vlog na kasama ko si Boss Lance. Yung title, yung Pricewar. Isa yun sa masasabi kong isa sa malupit kong vlog, kasama siya. Pero wala pa nanonood dun sa vlog ko eh. Kaya kung hindi mo pa yun napanood, panoorin mo mamaya. Ito yung link tungkol sa Pricewar. At mamaya may pag-uusapan kami ulit tungkol ulit sa Pricewar, bago naming experience. Kaya abangan nyo yun mamaya. Kain muna kami. Nandito na kami ni Boss Lance. Naka-register na kami.
April 4. Sa mias, hanapin nyo lang si Boss Lance. Lance Reyes Cruz. Ang may-ari ng Novaliches. Ito yung event sa mias. Yan, may mga kotse, truck, racing, kung ano-ano pa.
To start, the Manila International Auto Show, okay, will be happening on the ticket na sinabi ko kanina. It's going to be 20 pieces proper, pwede yung complimentary ticket. So ito hindi pwedeng pumasok if you want to do ingress. Kasi usually we allow 1 hour earlier if you want to. So if you want to do that, you have to use the other ticket. Pakita natin, Casey. Yan, you have to use this. Ay, hindi. Back. Online release of yung contact number nila.
Bali, isa pa.
So if you need assistance from our contractor or the freight forwarders, 2019.
Okay na.
Okay? Sa may ano yan, SMC side, sa Cebu.
Ko, Lance.
So if interested kayo to join the event, you can approach her and you can already book for our Cebu Auto Show. Okay? So hi, she will help you out to get a booth. Okay? May ano naman tayo, we will make, because you're already supporting me. Okay? Do you have any other questions? Giselle.
Ito ang dahilan ba't kami umaattend dito. Masarap ang merienda rito. Tapos na. Wala na tayo tatanong.
Meron. Pumapalakpak pa eh. Kinukuha pa yung attention ng muli.
Tapos na yung orientation. Maghanap naman kami ng room for rent para may tutuluyan kami sa mias event. Saan tayo, Boss Lance?
Dito tayo, naglalakad tayo sa Buendia area. Dito tayo, titingin tayo dyan para malapit din sa mga kainan.
Tatawid tayo. Careful! Careful! Don't do this at home! Pauwi na kami, pabalik na kami sa office sa Carco, sa Novaliches. Yung una namin vlog ni Boss Lance tungkol sa price war. Pero mostly yung nagsasalita doon ako eh, yung previous experience ko sa price war. Pero itong recently lang kasi sa Carco, una kasi kami sa Carco, nagtitinda kami ng mga damit. Sa mga damit na pangmahilig sa kotse. Tapos nag-expand kami sa mga parts ng kotse, mga parts na kami ng kotse. Doon sa mga parts, si Boss Lance kasi yung VP sales namin sa Carco. So directly siya yung naka-experience ng price war. Dahil basta matindi yung competition sa mga Parts ng kotse. Makakwentuhan kayo nila sa experience niya kung paano kahirap magbenta ng mga pyesa ng sasakyan dito sa atin.
Ayun, magandang araw sa inyong lahat. Ma-share ko lang ang experience ko dyan sa tungkol sa Pricewar Part 2. Part 2 na to. Kasi nung una, kinuwento namin sa inyo kung paano yung price war when it comes to business and consumer. This time na experience namin yung price war between supplier and business. Ayun nga. Lingid sa kaalaman nating lahat, ang presyo pala ng supplier to businessman is may dalawang klase pala. Bibigyan ka niya ng retail, yung presyo na parang mababa lang ng konti, na pwede mong i-markupan para sa mga consumer natin. Tapos, meron pang isang tinatawag na wholesale price. Itong wholesale price na to is hindi ko alam kung tinatago ba sa tao or talagang sinosolo ng mga negosyante. Meron kasing sobrang laki ng difference sa price pag kumuha ka ng wholesale sa mga supplier natin. Pero hindi mo yun basta-basta mahanap pag hindi mo talaga hinanap. Hindi nila yun iaalok sa'yo. Mahahanap mo lang yun pag hinanap mo. At hindi basta-basta ang paghahanap nun. Doon nagkakatalo sa market. Sa market, ipapakita sa'yo na ganito presyo. Pero pag nahanap mo na yung tumbok, yung pinaka-direct supplier ng mga parts ng motor sa kotse dito sa Pilipinas, magugulat ka kung gaano kalaki ang kalakalan dun sa parte ng negosyo na yun.
Kapag magbebenta ka ng produkto, especially dito sa experience namin sa mga parts ng kotse, kapag kumuha ka lang din sa supplier ng mga patingi-tingi, hindi ka makakapresyo ng maganda sa customer mo. Ibig sabihin, mahal mo pa rin mabebenta. Pero pag bumili ka na ng bulto, sobrang laki na ng matitipid mo. Mga 70% na yung matitipid mo dun sa kinuha mo sa supplier mo. Mabebenta mo na ng sobrang mura dun sa mga customer mo. Ang ibig sabihin, kinakailangan mo ng malaking puhunan para makatubo ka ng maganda sa pagbenta ng mga pyesa ng kotse dito sa Pilipinas. Pag naman kumita ka na, pag malaki na yung pera mo, makakabili ka na ng bulto-bultong mga car parts. Kaya malaki na yung markup mo doon, malaki na yung kita mo. Yun nga yung challenge. Sa simula, kung wala kang pera, mahirap makaipon ng pangpuhunan. Pero kung may puhunan ka naman, makakabili ka na kagad ng wholesale. Ang challenge lang doon sa umpisa, yung disiplina. Kasi kami nagsisimula, hindi naman, wala sa kasi sa mindset naming negosyante na bumili ka agad ng maramihan kasi talo sa cash flow yun. Ang diskarte namin, Nagpapatingi-tingi muna kami sa simula. At pag natuklasan na namin yung mga malalakas na produkto, doon lang kami bumibili ng maramihan. Ang gusto namin i-share sa vlog na to tungkol sa price war, sa simula napaka-importante ng disiplina. Sa simula, wala kang kakita-kita pero okay lang yun. Kasi ang goal mo, makakuha ng mga bulto-bultong mga items na mga bebenta mo. Okay lang na wala kang kita sa simula. Pero sa simula lang yun. Pag natuklasan mo na kung ano yung malakas na binibili ng customer mo, doon ka na bumili ng sobrang dami. Ang problema kasi sa ating mga negosyante, sa simula pa lang bumibili na kagad ng sobrang daming mga items kasi marami silang pera. Tapos magtataka sila ba't walang bumibili kasi hindi naman nila sure na yun ang gusto ng tao. Ang ibig ko sabihin, sa simula, kahit may pera ka, i-testing mo muna yung market. Huwag kang bibili ng marami kasi hindi mo pa alam kung yan nga yung gusto ng tao o customer mo. Tiyagain mo muna sa simula, kahit wala kang tubo, okay lang. Disiplina lang ang puhunan mo. At eventually, pag natuklasan mo na yung malakas sa market, bumili ka na kahit truck-truck kasi garantisado ka na na yung market mo, bibili na yan. Yun ang ibig naming sabihin. Kahit may pera ka, huwag kang bibili ng sobrang dami. Kasi walang nakakaalam hanggat hindi mo pa nasusubukan. Okay, kung hindi mo to naintindihan kasosyo, dapat mong mapanood yung part 1 ng price war namin sa link. Wala na pala sa link na to. Sa link na binigay ko kanina.
Mo, eh, 40 lang i-add mo.
Ayala Bridge na kami. Madalas ako dito nung college ako kasi dyan lang ako nag-aral nung technical course ko sa TUP Manila. Nakakamiss dito, lalo na tong ganito. Traffic. Andito na tayo sa Mayon. Dito nagsimula ang karco eh, sa apartment nung isang tropa namin, si Ome. Sa kasamahan namin sa karco. Ito sa ano tawag dyan? Condo. Dito sa condo na to.
Condo natin.
Yon, yung brown na condo na yon. Kami sa fourth floor. Diyan nagsimula ang karco. Diyan din kami madalas mag bisyo. Mga panahon na yon. Pero natigil nung nagbi-business na kami. Yan, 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 yan.
Tapos,
Estudyante pa si Lance nun ng ano. Anong course mo nun, pre?
business management sa San Sebastian College.
Ayun. San Sebastian. So nagninegosyo kami, nag-aaral pa siya. Yan, yung building na yan. Yan, yan. Doon kami sa fourth floor. Memorable yung building na yan. Ang dami naming minahal sa building na yan. <laughs>
Bibili namin yan pagdating ng panahon.
Pag nagawa na yung kotse natin sa karco, yung kotse nating sariling Pinoy, bibili namin yung building na yan. Remembrance. <laughs> Remembrance na, pre.
Yan ang pinaka-ulo.
Diyan nagsimula ang pangarap. Sa building na yan.
Hindi kami umalis dyan. Pinaalis kami. <laughs> Consumption daw kami sa mga kasama namin, mga kapitbahay namin. Nagpetisyon sila sa barangay na umalis na kami. Wala naming magawa, pinalayas nila kami kaya maghihiganti kami dyan. Bibili namin yan.
Tapos sila yung papalayasin.
Papalayasin namin naman sila. Yan ang motivasyon namin. <laughs> Maghiganti. <laughs> Eh, joke lang, joke lang. So yun, dito na tayo sa karco. <laughs> Mag-ano muna tayo, book signing dahil may mga nag-order na sa ating malulupit. Mga pre, kamusta ang ginagawa nyo dyan? Mukhang malupit na malupit na naman yan ah.
Ayos na ayos to, pre. Dahil dito, makakabili yung Land Cruiser, pre.
You know, bagong produkto na naman yan pre ah.
Oo naman, pre. Magklase ka, pre.
You know, excited na tayo dyan pre.
Pre, bago magmiyas, pre. Nasa market na yan, pre.
Mias pre ah, mias.
Miyas! Miyas yan.
Makita ng mga kasama natin yan sa mias.
Sure ball, ah, sure ball.
Kung ano nasa ilalim niyan. <laughs> Ayos.
Okay, na pag nabunutan na natin ng carbon fiber to, sisirain na natin to.
Ay, nagagawa. Ah, pre, di pa uwi pre.
Di pa, hindi pa trabaho.
Tama na yan pre, anong oras na oh. Papahinga lang itong laptop. Mamaya ulit.
Pink pala, pink.
Sige. Post pink.
Harap daw yung HKS.
Mga bes, hanggang mamaya pa kayo dyan.
Yes.
Boss K, sama mo sila. O sige, una na ako umuwi sa inyo ha.
Ingat po.
Graveyard kayo, graveyard. Hanggang umaga. Sige mga bes. 24 hours kasi kami nagtatrabaho dito sa Karco. Kaya may panggabi, may pang umaga, may panghapon. Para full force. Walang sinasayang na oras. Laging may nagtatrabaho. At sa mga susunod naman na vlog, papakita ko na rin sa inyo yung isa ko pang opisina. Yung office ko, yung company ko na umaasikaso ng lahat ng companies ko. Share ko na yun sa inyo, papakita ko na. Lapit na yun, kaya abangan mo yung vlog na yun, kasosyo. Dahil gaya nga ng pangako ko sa inyo, papakita ko sa inyo lahat ng pinagagagawa ko at lahat ng negosyo ko. At lahat yun, gusto kong kapulutan mo ng aral para magamit mo rin sa buhay mo pag ninegosyo. Wala ko itatago. Lahat papakita ko. Okay, so mga 11:30 na dito sa Karco ng gabi at okay, diyan ko na lang matatapos ang vlog na to at pauwi na rin ulit ako ng Mandaluyong kasi ang Karco dito sa Novaliches. Pababiyahe na ulit ako pa Mandaluyong at salamat sa pagsama sa buong araw mga kasosyo. At subukan natin na mas dalasan na ulit yung vlog ng ganito, yung pinapakita ko yung araw-araw na trabaho ng isang entrepreneur para makita nyo rin yung mga trabaho nyo pagdating ng araw. Salamat sa pagsama at huwag pa rin kakalimutan na ang tagumpay galing kay Lord yan. Hindi yan galing sa sarili nating galing. Kaya trabaho tayo ng malupit dahil sa Deuteronomy 8:18. It is God who will give you the power to create wealth. Kaya magsipag lang tayo at i-bless din tayo ni Lord. Huwag kakalimutan ha, God loves you and I love you. Trabaho tayo malupit. Ciao, bye!